Hello guys, ito tutorial tayo kung paano humubog o maghulma ng paggawa ng pustiso. So, ganito po yan guys. Maghalo lang po tayo ng Reprogel, ayan. Tapos lagyan natin ng tubig, ihalo natin sa tubig, ayan o. Katamtaman lang po ang paghalo niyan, hindi masyadong matigas at malambot. Kailangan hindi masyadong damusak. Ganito lang po yan, ayan o. So ilagay na po natin sa pang-ibabaw na hulmahan. Dalawa po kasi yan, may pang-ibabaw, may pang-ibaba. So pang-ibabaw ito kasi magpapagawa daw ng brace ang ating kliyente. So pagka nailagay mo na yan guys, ipakagat mo kaagad yan sa ating kliyente kasi pag hindi mo ipakagat yan, titigas yan. Mahirap na ihubog yung ating ngipin dyan. Yun. So ayan na, pinakagat ko na sa kliyente ko kasi magpapagawa daw siya ng brace ng kanyang ngipin. So ayan o. Ayan, pag matigas na, tatanggalin na po natin. Ayan, dahan-dahan lang po kasi baka masira po yung ating pinakagat na yan. So, lalagyan na po natin yan guys ng panibagong ingredient. Titimpla na po tayo ng kaston. Kaston po ito. So, ganun din po ang proseso niyan. Ayan. So, pagkatapos natin ilagay yan, haluan na po natin ng tubig. Tubig pa rin. Itong kaston na ito. Ayan o. Na-order lang yan sa Lazada. Okay, sa Shopee, yun. Lagyan natin ng tubig. Katamtaman lang ng tubig ilagay natin dyan kasi pag yung masyadong basa naman, matagal patuyuin. Kapag medyo matigas, ay baka hindi po pumasok sa mga butas-butas yung kaston na yan. Kaya kailangan katamtaman lang po ang paghalo natin. So ayan, hinuhulma na po natin sa ating kinagat na Reprogel. Ayan. So pagkatapos nito guys, dahil kailangan ipatuyuin lang po natin siya doon sa katamtaman na temperature na lugar. Ayan, hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. So, antayin na po natin yan ng mga at least mga 5 hours. Ayan, tapos ayan, matuyo na. So, pag tuyo na siya, tatanggalin na po natin yan. Ayan, at patuyuin ulit. Ayan, para matigas siya talaga na ano, para na siyang bato. At dito na rin natin isasagawa yung ating project. Ayan. So, sana guys ay nakatulong at nagustuhan nyo ang video ito. Palambing na rin po ako ng isang like and share at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.